Na, amo na oh. Grabe ang kalsada dire daw. Way way gid dire ah. Ara oh, oh. Oh, kita mo kalsada na oh. Na. Oh, kita mo na kalsada na oh. Na, grabe gid. Kapa ikot-ikot lang ang kalsada dire sa may puntang Buda. Dire sa may Quezon Province, ah, Bukidnon. Oh, papunta ba tayo ng ano, ito, uh, sa Quezon ba to? Yung tinais ang manok nga R D O. Amo na siya, oh, dito sa ibabaw, oh, ma, ano muna na, aragit. May mga durian pa na dira, oh, yan, kita mo na, oh, ha? Taga binta sa mga ano, paikot-ikot lang ni sila. Amo ni ang sitwasyon karon sa pagbiyahe ta. Para oh na, grabe gid ang kalsada kada ko dako kalapad-lapad. Na, oh. Oh, kita mo ang lugar sang ano, sang Bukidnon. Oh, amo na oh. Grabe gid ang ano, fogs. Kasi ano pa, ah, alas sais y media pa, nabiyahe ta dito alas kwatro y media. Oh, yan oh, grabe ang mga fogs na makita mo dire ah. Yun oh. Oh. Na, <laughs> grabe oh, nakita mo na oh. Amo na ang makita mo dire sa ibabaw sang tinai sang manok. Araw mga kalsada oh, kita-kitaon mo lang oh na. Grabe gid. Daw oh na, kita mo gabiyahe na oh. Na kita mo na diya. Na tanan na ato. Ito ang Quezon oh. Na kita mo na tanan. Ato pa oh, malaki nga trako. Grabe gid. Sus. Oh, na kita mo tanan. Oh, muna siya. Oh.
Amo na ang sitwasyon karon dire. Bukidnon, Quezon. Ayan oh. Grabe gino, ara gino. Na, kita mo na. Grabe kaso oh. Sus, grabe ba? Sa grabe sa brake na sa mo na oh. Oh, sa brake sila. Primera, segunda gid ka dire. Amo na ang sitwasyon dire karon. Oh, kita mo na oh. Ta. <laughs> Grabe gud. Kasunod lang kita sa mga dagko nga mga ano. Ah, kita mo? Grabe na oh. Ah, grabe ang mga kargada sa mga eighteen wheelers kag twenty wheelers na. Ah, way gid na oh. Sus, grabe gid. Oh. Ah, kita mo na oh. Grabe ang stasyon dire. Ah, grabe gid oh. Na. Kita mo na. Oh, may mga kalanan pa dire oh. Oh, pwede ka kakain dire. Kain tayo dito. May sabaw. Ara. Ara.
Anong abi saya o sa baka?
Uy.
Wala ang kargada ni Byahelot. Yan. Ano pangalan ng lugar, day?
Overview, sir.
Overview? Amo na ni overview?
Oh.
Over view?
Yes, sir. Overview.
Yung nadaanan natin kanina, oh, makikita dito. Ito na pala ang overview. Yan, oh. Dito tayo sa restaurant ni ano. Magkano naman yung manok na sabaw?
Tara, sir, ay.
Magkano?
Manok, manok Bisaya. Ay, eighty, sir.
eighty?
Oh.
Sure ka? Oh, lalo mo sa YouTube ha. Oh.
Vlogger ka, sir?
Oh, vlogger sa YouTube.
Ay. Hi, guys. <laughs>
Sige.
Welcome to my vlog. Uh, what are you on vlog?
Ano siya?
Oh, yan oh.
Ah.
Guide na to.
Byahelot Channel, YouTube.
Asa?
Sticker siya siya, sticker papel lang.
Di, papila na sa kay daot kog sige kag Bohol.
Ah.
Mahurot to pista man uno niya ano.
Mo ni pangan sa imong kuan, TikTok.
Da, dalaga pa to, dalaga pa.
Yes, sir. Hi, dalaga pa din ni.
Ayan.
<laughs> Single ka
Ay, dalaga pa mi.
Kani kani.
Ay.
pangita di ay. <laughs>
Kani ko.
<laughs> Gagi.
Tapos yan sir, mga sudan, sir.
Ikaw.
Ah!
<laughs>
<laughs>
Di kaya kanang vlogger ulit mo ni. Pero may edad na lang.
Ay, halita rin. Hi, guys!
Pero edad di ba ron? Uy, lami ka mag-vlogger ah.
twenty.
twenty?
Oh.
Oh, dawata si fifty-three.
Ah!
Imuha na lahat sa akin.
Ay! Hi guys, welcome sa Soy Soy Eatery.
Al ala,
Ay, coffee di ay.
Yeah.
soy soy.
Soy Soy na siya, sir. Soy Soy Coffee muna siya ang pangalan, sir. Oh.
Ah.
Guys, there's overview. Makita nimo ang wala nimo gipangita.
Ah.
Ah!
Alamian mo. Mag kuha na lang to, partner lang to eh.
Ah!
Ako na yung magdesisyon.
Ah!
Ito, sir. Ano? Ito, sir.
Ikaw.
Ah!
<laughs> Mabayro na, mabayro na. <laughs> Mabayro.
O, kani, kani, kani.
Daghan daghan beg ay daghan og.